Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta po kayo mga kapatid? Uh, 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 kumusta naman yung araw ninyo? Uh, magandang simula ngayon mga kapatid, no? twenty twenty-four. Uh, isang uh, isa na namang pagkakataon upang ipakita natin sa Diyos na tayo ay karapat-dapat sa kanyang uh, kaharian. At saka Uh, may na-recall akong ano, mga salita galing kay ano, na nasa Mateo, uh, di ko lang, siguro nasa unang kabanata, so verses eight yata yon. Mateo one, twenty-eight, uh, eight, Mateo one verse eight. So yun, sinabi niya, dumating yung mga Pariseo at mga Saduseo, sinabi niya nga, sinabi niya na patunayan ninyo kung, kung tunay ang inyong pagsisisi, patunayan ito ninyo sa inyong mga gawa. So yun mga kapatid, uh, pinapaalala sa atin na mula sa pamumuhay natin na hindi naayon sa Diyos, tinawag niya tayo upang uh, sundin ang kanyang kautusan, baguhin yung ating sistema, yung buong sistema natin. Yun nga, sinasabi natin kung Sinatab- sinasabi ni ano ni Juan na tagapagbautismo na kung tunay ang inyong pagsisisi, ipakita ninyo ito sa inyong mga gawa. So napaisip ako mga kapatid, oo nga no. So hindi pwedeng uh, tinatanggap ko yung salita ng Diyos, ngunit uh, wala naman akong ginagawa. So, hindi nagbago yung buong sistema ko, ganun pa rin ako nung una. So, kailangan mga kapatid, paunti-unti ay natutunan nating ituwid yung ating mga baluktot na mga gawain. Ganun lang yun mga kapatid. At uh, ako, uh, sa akin, bilang isang Katoliko, uh, ginagawa ko talaga yung paraan upang matutunan ko yung mga aral niya. So, ganun lang mga kapatid, kasi hindi naman tayo pababayaan ng Diyos. Si Pedro nga yung apat na ano, uh, mga fishermen lang po. So, di ba? Ngunit uh, sinamahan sila ng Diyos. Kaya, ganun din tayo mga kapatid. So, ang Diyos yung magbibigay sa atin ng kaalaman. Salamat sa inyo kapatid at uh, God bless inyo lahat. Bye-bye.